Na andito kanina si Congressman na uh, Ryan Christian Recto. Um, hindi, wala, nasa secretary ang tatay mo, so ikaw muna ang representative ng Lungsod ng Lipa. Pwede ho ba? Family ng Lipa, pwede ho ba? Si, si Ryan muna. Ako naman po, sa totoo lang, eh, napasok po ako, sabi mo Kong Marvy, sa mga mayors, mayora, ako'y naman nahilingan, at kung kaya kong magbalik at magsilbi, bakit ko ipagkakait? Mahal ko po ang Batangas at mga Batang- Batanggenyong nagtitiwala. Pero isang tao, sa totoo lang, papakilala ko na, nahirapan ako. Nahirapan ako para kumbinsihin siya. Nahirapan po ako. Hindi ganun kadali. Because lumaki rin siya na nakita niya na nagsisilbi kami ni, ni Secretary Ralph Recto. At sinabi ko, may pamilya na rin po siya ngayon and the wife is here, Jessie. Jessie Mendiola, the beautiful Jessie. At may apo na po ako, si Peanut. It's really hard to be thirty-five, you know. Liar. <laughs> But anyway, pero nakumbinsi ko rin po siya. Isa na lang sinabi niya, ngayon na meron na siyang pamilya, it's about time naman, ibigay niya yung buhay niya, baka pwede niyang mapalik, mapalaki ang serbisyo sa mamamayang Pilipino. I will be needing you just in case. Let's pray and let's work and let's be happy. Mga kaibigan, nandito po, Vice Governor Luis Lucky Manzano.
Tubig sa bayan. Sabay na tayo sa kahit anong laban. Kaya tugunan lahat ng pangangailangan. Dito walang iwanan, lahat gagawa ng paraan. Batanggenyo.
Magandang gabi sa iyo, Gov. May potential ka, ha? Pwede to, ha? <laughs> Magandang gabi po sa inyong lahat. Uh, unang-una, hindi ko na po papahabain. Alam kong pa medyo nagugutom na po kayo, kaya bibilisan ko lang. Pasensya na rin po, medyo ubos din po ang boses ko. Eh, kakalabas ko lang din ng ospital. Pero uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagpunta dito sa Barako Fest. Uh, yung iba, alam ko na ang layo pa ng binyahe. At syempre, binabati ko ng napakagandang gabi lahat ng ating mga kasamahang lingkod bayan. Magandang gabi mula sa iba't ibang mga distrito ng Batangas. Good evening po sa inyong lahat. At syempre, Miss Jessie Mendez. <laughs> Gov, putulin natin yung bypass.
<laughs> Sa aking may bahay, magandang gabi. Muli, magandang gabi po sa inyong lahat. <clears throat> Kagaya nga po ng sinasabi ko at sinabi po namin, Barako Fest, isang napakagandang selebrasyon po to ng anything and everything Batanggenyo. Isang bagay po to na ating pinagmamalaki na nagsimula lang po to ay uh, three years ago kung hindi ako nagkamali. At sa nakikita po natin sa suporta na binibigay, hindi lamang ng Lipa, kundi ng bawat Batanggenyo, pati buong Pilipinas nagdadagsaan dito sa Barako Fest. Ito na po yung simula na pag pinag-usapan natin ang uh, lalawigan ng Batangas, hindi lang pag-uusapan ang uh, kape, hindi lang pag-uusapan ang balisong. Pag sinabing Batangas, may magsasabi na, teka, dyan yung Barako Fest, di ba? Ay, gusto ko mapuntahan yan. At lahat yan ay dahil sa inyong lahat. Kaya maraming maraming salamat. And speaking of Barako Fest, isa sa mga nagsisipag talaga, si uh, Brian Diamante na nag-celebrate ng fifty-second birthday last month. Bri, happy fifty-second birthday. <clears throat> At lahat po ng to, at gusto ko lang uh, ulitin ng konti kung ano ang sinabi ni Gov V, pati dun sa nakita natin proyekto kanina sa Bypass Road. Lahat po yan ay nangyayari dahil sa tulungan. Walang bida-bida, iisang layunin para sa Batangas. Madali ba yan? Siyempre hindi. Isang pitik lang ba nangyayari yan? Siyempre hindi. Pero mas napapadali po pag lahat tayo ay magtutulungan para sa Batangas. At yun po ang hatid naming lahat. Ikukwento ko lang sa ibang mga kasamahan ko sa, sa, sa press. Medyo di pa rin ako sanay na magkakasama tayo na hindi tayo nag-uusap ng bagong game show, ng uh, break-up ko, <laughs> hindi kaya ng uh, pagpapakasal ko. So it's a, it's a very welcome change na ang pinag-uusapan natin ngayon ay ang pagbabago ng Batangas. Dahil mas maraming kwento at mas maraming buhay ang makikinabang sa kwento at hindi lang kwento sa mga gagawin natin ngayon sa ating lalawigan. <clears throat> Babalikan ko lang yung kwento. Siguro yung iba, uh, narinig na yung kwento na kwento namin ni How How to sa vlog namin. Nung uh, kinausap ako ni Gov V, uh, kung pwede nga na ako'y uh, manilbihan na, na ako'y maglingkod sa Batangas. Siyempre po hindi naging madali uh, para sa amin. Siguro po alam niyo naman na kahit papaano halos araw-araw nakikita ako sa T V. Uh, halos araw-araw may mga commercial po ako. Uh, kumbaga okay naman po ako. Masaya ang pamilya ko. Uh, kahit papaano nakakakain po kami. At nung sinabi ni Gov V na, anak, kailangan ko ng matinding tulong para sa Batangas. Kung ano yung nagawa natin dati, marami ang nakakamiss kung ano nangyari sa Batangas. Marami sa ating mga mayor, marami sa ating mga congressmen, sinasabi na ibang-iba na, ibalik natin ang talino at puso sa Kapitolyo at sa Batangas.
Umoo ba ako agad? Hindi. <laughs> Hindi. Umabot pa po sa punto na nag-usap kami ni Jessy. At totoo po to, nabanggit namin to dati, eh kami umabot sa iyakan. Totoo. Uh, umabot kami sa iyakan dahil alam namin, sabi nga ni Govi, hindi po biro ang buhay ng isang lingkod bayan. Kung akala ng iba, mahirap na ang buhay artista, ay hindi po, milya-milya, hindi po biro ang uh, buhay ng isang lingkod bayan. Bakit? Dahil wala na tong telebisyon, wala na tong patawa, wala na tong game show, wala na tong uh, papremyo here and there. Ang pinag-uusapan na natin ay buhay ng bawat Batanggenyo at yun ang bagay na dapat seryosohin natin araw-araw na ginawa ng Diyos. Nag-iyakan kami. Nag- nag-iyakan. Saan tayo? Sa, sa bahay ba natin yun? Nag- Nag-iyakan kami ni How How. At uh, sinabi namin na, sabi pa niya, ayaw niya nung una, to be honest, ayaw niya. Mababalikan niyo yung ibang mga interview. Pero nung nakita ni uh, Jessy kung anong klaseng paglilingkod ang karapat dapat sa mga Batanggenyo, eh lalong-lalo na kung magtutulungan kami mula kay Sen Kong Sec, kay Tito Ralph, at mula kay Govi at kay Ryan, at syempre makikita natin lahat ng mga mayor, lahat ng mga kapitan, lahat ng mga congressman. Doon ko sinabi kay Jessy, sabi ko, How How, sa lahat ng meron na ako, sa lahat ng na-achieve ko at na-witness niyo yan, oras na para maglingkod sa bawat Batanggenyo. At yun lang po ang aming gagawin. Wala, walang, walang halong uh, serbisyo po namin, magtutulungan kami. Walang maiiwan sa amin. Ang pinaka, sinabi ko to sa iyo, Govi, and this is what I intend to do sa buong lalawigan kung sakasakali man. Kung ano ang kailangan ni Govi sa Kapitolyo, agad-agad namin ipapasa dahil yun ang kailangan at na-miss ng bawat Batanggenyo. Kaya ngayon pa lang, sa ating mga lingkod bayan, sa ating mga congressmen, sa lahat po ng ating mga kasamahan, wala pong maiiwan na bayan, walang maiiwan na lungsod, walang maiiwan na distrito, at higit sa lahat, walang maiiwan na Batanggenyo. Para sa inyo po lahat ng to. Kaya naman, God bless po! Pagkatapos po lahat ng yan, mag-enjoy naman tayo sa Barako Fest. Kaya maraming maraming salamat. Thank you very much po.
Talino at puso, tapat ng Batanggenyong di susuko.
Ayan, palakpakan po natin Vice Governor Luis Lucky Manzano. Maraming gusto magtanong yan sa, sa press. And uh, eto po, ano tayo,